Pagkatapos ng aking ganap sa Ermita at Quiapo, Manila, ay nandito na naman ako sa SM City Bicutan para i-meet si Maring Edwin.
So, pauwi na sana ako. Galing akong PGH kaninang umaga. Kaya lang na-cancel dahil walang mga doktor na mag-check up dahil nasa convention daw sila. Then, ang ginawa ko na lang is tumambay na lang ako sa Robinsons Place, Manila. At nagpunta ng Quiapo para magsimba at saka mag-redesign ng singsing, di ba? At nung pauwi na ako, biglang nag-message na naman si Edwin na magkita kami dito sa SM Bicutan para mag-dinner daw. So yun, let's see, makikita natin siya mamaya. So since maaga pa para mag-dinner at wala pa si Mareng Edwin, malamang mamaya-maya pa darating yun. Magme-merienda muna ako. So 5 o'clock pa lang ng hapon. At yung huling kain ko, yung kumain ako sa karinderya sa Ermita. Nag-brunch ako 11 o'clock pa ng umaga yon. Yun yung huling kain ko. So magmimerienda na lang ako dito bago mag-dinner kasama si Edwin mamaya.
Kaya magtakoyaki uli tayo. Light meal lang dahil mag-dinner pa tayo mamaya. Ayan, imekos-mekos na natin ang sauce at lapangin na natin.
At nakita ko na ang bakla. Ito, magkasama na uli kami sa SM City Bicutan.
Nagkita na naman.
Okay. Nagaya, pauwi na ako dapat eh. Nagaya kumain eh.
Ayan, at nakaskas na naman ni Maring Edwin ang kanyang credit card at nakabili ng dalawang pantalon.
A few moments later.
Dinner time na at dito nga kami sa Chowking kumain at ito ang aming mga orders. Start natin sa Wonton Mami. Siyempre, may entry din si Maring Edwin sa pagsubo. Isunod na natin ang chow fan rice with fried siomai. Kain po tayo! At syempre magde-dessert tayo, umorder kami ng dalawang halo-halo. Imekos-mekos natin yan para mahalo maigi ang mga ingredients. At ayun lang, maraming salamat sa panonood. See you on my next ganap.